Hello, Nihao! Mabuhay! Kamusta kayo mga ka-Shanghai Pinoy TV ko dyan? Meron lang po ako sa inyong i-update. Ayun na nga. Update ko lang po kayo dun sa papremyo ko nung nakaraan. Sino yung makakahula nung size ng point na ginamit ko is mananalo. So, ayun nga po. Meron po akong napili na apat na nanalo. Although, hindi po tama <laughs> yung sinagot nila kaya pinapanalo ko na. So, ngayon, papadala natin yung premyo dun sa nanalo. Si Basti, isa siya dun sa nanalo, so nabigay ko na sa kanya nung nagkita kami. Meron pong dalawa na nakausap ako kagabi, binigay na rin nila sa akin yung address nila. Papunta ako ngayon sa LBC para ipadala. Samahan niyo ako. Merong isang ano eh, nag-try na ako, minessage ko na, nag-comment na ako dun sa ano, hinighlight ko na, minention ko na, pero hindi siya nagre-reply. Siguro baka busy. Ayun, so ngayon meron po tayong dalawa, ipapadala ko po yung napanalunan nila. Ito naka-plastic na nga dito. Yee! Ang napanalunan nila point, pero siguro na-overwhelm sila sa atin. <laughs> Inalok natin, na-scam. <laughs> Na-scam ko pa. Free shipping po yung papremyo ko para sa kanila. Mag-order kayo sa akin ng item kasi papadala ko sa inyo. Hindi po siya free shipping. Pero ito dahil papremyo ko po, kaya sinabay na rin nila yung order nila, kaya ipapa-free shipping ko na po para sa kanila. Siyempre, pag nanalo ka dapat ano, wala ka nang gagastusin. Yung una medyo tinatanong ko pa, sir, baka pwedeng i-shoulder niyo na. Although okay lang sa kanila na i-shoulder yung pagpapashipping ko. Pero na-realize ko kasi nagpalaro ako eh, dapat as in wala talaga silang gagastusin. Etong dalawa, nadali nila. Tara, samahan niyo ako doon sa LBC. Yun sir, andito na tayo sa LBC. Ayan yung LBC oh. Ayan ah. Number 28 pa tayo. Ayan. LBC pa tayo. LBC pa tayo. Hari ng padala.
Yes.
LBC, baka naman.
Nakikidala na.
<laughs> Yes, shoutout po sa inyo dyan, mga taga-Tondo. Ito na, sa papuntang Tondo. Tapos ito yung isa. Ayan o. So yun, thank you very much dun sa dalawang nanalo na nag-participate po dun sa palaro natin. Again po, maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa Shanghai Pinoy TV. Patuloy po tayong paabot lang din ng ligaya. Yan, para sa ating mga, tsaka pasasalamat para sa mga patuloy na sumusuporta po sa atin. Nadali nyo mga taga Laguna Los Baños, tsaka Tondo Manila. Let's go! <laughs>